Karon mga guys, mga idol, mga amigo nato diya, mga agaw nato diya. Ah, unsay masulti ninyo kay Alice Guo? Karon kay kinsa ba nakabalo gid sa pagkatao ni Alice Guo? Para mahibalo ang tanan, daghan gid wala nakabalo sa kinabuhi ni Alice Guo. Para sa mga ato mga amigo diya nga mga mananap nga wala nakasayod sa diska, sa pang, pagkatao ni Alice Guo. Si Alice Guo, gikan na sa Guangzhou, China, gibata na sa sa pobre nga ah, nasanay na sa pangabuhi nga pobre. Kaso lang, ang lugar nila kontrolado sa ginatawag nila nga triad. Kung sa Japan pa may Yakuza, ah, sa China may ara sila ang triad. Karon ang iyang tatay na kay farmers, ah, wala lain nga trabaho kundi farm. Karon kay ang lugar nila kontrolado sang triad. Mao na yang papa dito nag-obra na sa triad. On triad na siya, ah, internal syndicate na siya mga idol. Karon kay naman man ni sang nahibulaan man ni sang nahiringan man ni sang M S S, Government of China, nga ang anak ni katong duha ka Guo nga ang isaya ka anak nga si Alice gikuha sang triad, nagsakay diya ang M S S. Muna siya ang katumbas di sa tuwa N B I. Muna siya nga nagsakay dito ang Government of China sa sa pag-recruit sang triad kay Alice Guo. Nisakay ang istorya sang M S S. Kaya ang misyon man ko sa triad na siya, amo na siya ginatawag nila ng ah, gambling hub, gambling hub muna sa mga pugo. Pugo na siya, international syndicate na sa mga idol. Una nga niabot dito sa punto nga nisakay dito ang Government of China, ang M S S, gikuha na sa Alice Guo dito sa may triad. Bago i-deploy si Alice Guo sa may Pilipinas, gipaskwila na sa two thousand eighteen, gipaskwila na sa sang M S S, two years na siya sang Filipino language. Ah, kag ang aton mga tanan-tanan niya mga pamaagi sa demokrasya di sa Pilipinas, gistudyuhan na ni Alice Guo. Tapos nagsabay niya yung igsuon nga babae. Karon two thousand twenty nag-graduate na na siya. Ang una nga lugar gatuan, mo ning Bamban, mo ni dito sa may norte. Karon nanguman ni si Alice Guo hantod niabot sa may sityo, hantod nga nagpabanua siya, hantod nagpa-register siya, nagpaila-ila siya nga ah ayan nanay katabang sa Intsik, gipabuntisan mo na siya nga Fi- Filipino citizen siya. Pero sa tinuod lang, dako na siya nga pamakak. Kay ingon niya, ingon sa mga Chinese, ang Pilipino ay bobo. Muna, karon mga idol, mga kamasa, patunayan natin na hindi tayo bobo. O tingnan natin, di ba, nakarma na sila.
Idol, yes mga idol. Talagang iba kasi pamagi, iba gid ang patakaran sang mga pamagi. Sabi natin mga idol, yung mama ko, Chinese din yung mama ko mga idol. Pero ano pakialam ko kasi nagkasala siya eh. Eh kung magkasala siya, yung pakialam mo dyan eh. Nandito tayo sa demokrasya, democratic form of government. Managot sa sa batas ngayon. Ganito, ganito, kwento. Para malaman yung mga kamasa, ah, sumakay yung M S S dyan, para sakasakaling mahuli siya dito sa Pilipinas, na nag-iispiya siya, dahil yung tensyon dyan sa West Philippine Sea, yun yung purpose, purpose ng M S S. If mahuli si Alice Guo, yung ididiin dyan triad, hindi madidetect yung China, triad. Kasi pag mahuli ka ng, mabuli yung tauhan ng triad, wala kang isusubong na boss, kundi, kundi yung pangalan ng triad. Hindi mo rin alam kung sino yung namumuno sa likod ng triad. Kasi international syndicate yan mga idol. Kaya, ngayon alam nyo na. Dapat malaman nyo. Mga idol, yan lang. Good morning. Salamat.